Good day at day good mga ka-J T sa Kalam at mga kasakalam J T. At dito po, magandang hapon nga pala po. Today is November nineteen, twenty twenty-four mga ka-natics. At dito po ay gumala po kami sa may papuntang D B at, uh, one six eight po at inikot-ikot po namin ito at meron po kaming hinahanap. Ang kasama ko po dito ay si Manager number one, si Troy, si Ella at yung kanyang mapapangasawa, si Kiyowit, si Ate Belo. At naghanap kami ng pang F L M, pang First Lady Marcos na kasuotan. Habang nag-iikot kami dyan at nauna na po, po yung mga kasama ko at hinanap lang po namin, nagkita-kita po kami dito at nagpunta lang po sila ng comfort room. At itong one six eight na to, inikot lang po namin, tapos naghanap po ng mga pangangailangan at naikot po namin. At ayan, bumalik po kami sa mataas na floor. At syempre magpapakita ang J T sa kalam dyan. At ayan, nakaligo na naman po ako niya, kaya lang malago na po uli ang buko. Kailangan na po magpagupit. At alam nyo naman po, on-call driver tayo, uh, mga ka-J T. At ayan, napag-ganon mo tayo. At medyo may kaalaman po natin tong lugar na to, kaya tayo pinalad. At ayan, ang mga kasama ko, naghahanap po yan ng pandiin ng kasuotan. At dito, nagmekos-mekos lang po kami. Tapos kumain muna po kami dyan. At naghanap kami ng kainan. Sinabi ni Kiyowi, kain muna daw. Tapos pagkatapos namin kumain, at nag-ikot na po kami. Tapos, ah, nakita ko po yung mga bilihan ng mga chocolate dyan at nadala na po kami. Minsan kasi, ah, hindi po masarap, parang hindi po chocolate. Kaya naglakad-lakad lang po kami. At ayan, ayan yung sinasabi kong bilihan ng mga chocolate. At ngayon magpapasko, ang dami na pong tao dito. Lagi na po matao. Ah, kahit po dun sa labas at, ah, pag dumaan naman po kami dito, hindi maaaring hindi kami pupunta dun sa tusok-tusok na lagi namin kinakainan. Habang nag-iikot po kami dyan, first floor, second floor, third floor, one six eight lang po lahat yan. At, ah, alam nyo naman po, ayan, kasama ko si Troy. Ah, alam nyo naman po, ang J T Sakalam, pag all, on-call driver, ganito po ang ating, ah, laging ginagawa. Sa lahat po nagpupunta ko rito sa Divisoria one six eight, ah, nandito na rin naman po yung bibilihin nyo. Pero pag gusto nyo punta ng Tabora o Ilaya, pwede rin naman din po, may mas mura doon. Kaya lang, konti lang din naman diferensyang uh, ikamumura. At ito po, dyan ho kami kumain sa steakhouse at uh, ang aking po in order dyan ay porterhouse. At after ko po dyan, uh, may pinuntahan ho kami ni Troy. Bumili ho kami ng lemonade. At dyan, uh, habang nag-order si ate dyan, in, uh, umikot lang po muna kami. Tinuro ko yung order ko with egg. At ayun naman po, yun ang kinain ko. Tapos may pinuntahan lang po ako dyan at may hinanap po ako at hindi ko naman po nakita. Dito po sa one six eight, uh, pagpapaikot-ikutin nyo lang po ito, uh, masarap po umikot dito. Hindi na kayo, hindi naman kayo mawawala. Building A, building B lang naman to pagkakalam ko. Pero siyempre, sa una, akala nyo nasa malayo kayo, pero isa lang din naman po yung pag-e-exitan nito. Minsan sa gitna, minsan sa tagibi, tabihan. Depende lang po sa papanikin nyo. Uh, basta pag pumanik ko kayo dito, tatandaan nyo lang po kung kayo nasa bilihan ng damit, bilihan ng mga accessories, at bilihan ng mga sa tawag dito sa mga Christmas tree, sa mga damitan, shortan, tapos yung mga pang-wedding, lahat to kompleto naman po dito sa one six eight. Di na po kayo maglalalayo. At ito, punta ko kami sa bilihan ng lemonade. Pumila kami dyan ni Troy. Ah, siya lang pala. Tapos uh, sabi ko, sige, isa rin ako. At uh, yun naman po, pagkatapos ko po dyan, meron na po kaming pinuntahan dyan. Pagkatapos po namin kumain at bumaba po kami dun sa sasakyan para kunin yung sukat naman ng isang pamangkin ko, uh, na barong. Habang nag-aantay po kami dyan, uh, umikot-ikot po muna kami. Nahanap po ako na gusto kong bilhin. Wala naman po akong nabili. At ayun po, uh, uh, sila lang po nakapamili dyan na kailangan pong gamitin sa big event. Uh, sa event na yon, uh, syempre, ang J T sa Kalam nyo ay magiging personal driver, bodyguard. At ito po, uh, meron din po lang time zone dito, uh, laruan ng mga bata. Uh, bukod dito sa food court at uh, paikot-ikot lang po tayo dyan. Tapos pagkatapos po namin kumain, pumunta na ho kami dun sa kakilala ni Ate Monet na bilihan ng damit. After po na after po namin kunin ni Troy yung uh, sukat ng barong na kailangan gamitin sa uh, event sa December. At dito po, ayan, uh, pagkakuha po namin, uh, bumalik, binalikan po namin sila at uh, hinahanap po namin kung nasan po sila. At uh, ayun, pinuntahan na lang po namin dun sa uh, store na kakilala ni Ate Monet. Doon kami pumunta sa three H, uh, three H one, uh, eleven pala, eleven, sorry po, three H eleven. At doon po, nagsukat-sukat po sila, nagmekos-mekos po doon, uh, pumili po ng mga kailangan nila. At uh, nakapili po sila doon. Tapos pagkapili po nila, ikot-ikot lang po, hanap po ng ibang pamimilihin. Basta dito po sa one six eight, nag-ikot-ikot lang po kami. Hindi naman po kayo maliligaw dito at hindi rin naman po kayo mahihirapan. Basta ito'y lagi nyo lang pong tatandaan kung nasa ang building kayo. Pag nasa building ho kayo bilihan ng damit, uh, first floor, second floor, third floor, uh, di naman ho kayo mawawala dito. Basta yan, pag nandyan ho kayo sa bilihan ng mga barong, uh, gown, tapos uh, papanik lang po kayo, tapos pagpapakita po ang J T sa Kalam. Magpaikot-ikot lang po naman kayo dito.
Marami po kayo mabibili, lalo pang pang, pambata, pangregalo, pampasko. Marami po ritong ukay-ukay. Didepende lang din po sa store na bibilihan nyo. At pagkatapos po nito, nakita na po namin sila dyan at tumambay lang po ako. Tapos nagmekos-mekos lang po kami dyan, nag-ikot-ikot pa po. At marami pa pong binili. At sayang naman po yung punta nyo rito kung hindi rin kayo mamimili ng pang sarili nyo mga damit-damit na mumurahin at yung mga short. Tapos uh, marami po kayo makikita rito. Basta umikot lang po kayo, sipagan nyo lang po ang pag-ikot dito sa uh, one six eight Mall. Dito lang po yan sa may Divisoria. Hindi na po kami pumunta sa may Tabora, sa may Ilaya. Dito lang po sa mall na to, nakita na po namin lahat yung kailangan bilhin. At ayan, marami po mga sapatos dyan na pwede nyo pong bilhin. Panregalo, pampasko. At ako naman po, ay hindi naman po ako bumili dyan. Basta ako on-call driver lang po. At siyempre, kasama ko yung manager number one. Alam na this. At uh, hindi naman po ako nagtuturo kasi wala po akong nagustuhan. Gusto ko po sana ay short. O kaya yung damit, ay nakikita ko, hindi naman, marami naman po akong pambike ng damit. Kaya hindi na lang po ako pumayag. At doon, pag ikot-ikot po dito, nag-stay po kami sa isang booth dyan at uh, tumingin-tingin. At nabili naman po lahat yung gustong sukatin at kapangangailangan. At ayun nga, uh, sa darating na December, ayun ang kailangan. Tapos nag-ikot-ikot lang po ako dito. Naghanap pa rin po ako ng mga gusto kong bibilihin. At uh, syempre, one six eight to, sayang naman ang pagpunta rito. Marami rin po ako nakita na pwede sa akin, kaya lang uh, ma- hindi ko kursunada kasi yung tela, syempre pipiri, pipiri ka lang din naman po, uh, yung magandang tela na. At shoutout nga pala kina Edwin Inolba, Soyti Manalo, pinsan na Efren Bugi Tabales, Bin Dominguez, kay Tong It, kay Boss Miguel, kay Sobnitnit, kay Jenar, shoutout sa inyo at sa mga Romy Attack, at kay Vincent, kay Liam at kay Kian. Shoutout sa inyo. Dito po, naggala-gala lang po kami. Uh, tapos niyan, paikot-ikot lang po ako dyan hanggang sa wala po ako nakita. Siyempre, para hindi lang po tayo mainip. Basta pag dito po kayo pumunta, aalamin nyo lang po yung stall na gusto nyo puntahan. At ayan, umi- umupo lang po ako habang naghahanap sila. At ako'y nagmekos-mekos lang dyan, nag-sightseeing. Habang inaantay ko po sila dyan, namimili at nagsusukat, ako naman po nakatambay, nagmumuni-muni, nag-iisip uh, kung ako'y bibili ba o hindi. Pinag-isipan ko lang din po kasi dry fit, marami naman po akong dry fit at uh, wala naman po akong pag-aanuhan doon. Naisip ko, pag pumunta na lang po kami dun sa binibilihan ni Ate Monet na sale, dun na lang ako magpapabili ng polo shirt. At habang nakatambay po ako dyan, nag-ano sila, nagsusukat, at naghahanap ng mga available na pwedeng uh, pwede sa kanila. Paikot-ikot lang po ako dyan, tapos marami pong dumadaan. Basta dito po sa mall na to, uh, kailangan nyo lang po tandaan kung saang uh, building o saang floor para malaman nyo po. Uh, by floor naman po ito. Tapos sa, sa may baba, sa may lower ground, marami naman po dun mga bagay-bagay na pwede sa bahay, mga tumbler, tapos damit pambata, relo, lahat ng accessories, marami po sa may lower ground. Uh, lalo sa ground, sa uh, mall entrance. At dito po, lagi ako na parking dyan sa may uh, basement three, mga ka-J T, para po nandun po yung parking. Marami po yan. At after po namin dyan, siyempre, natapos na po kami, pumanik po kami. At kailangan namin hanapin naman po ay yung sa kay ate at kay Ate Belo na kailangan nila sa event. Kaya pumanik po kami sa may fifth floor at sixth floor. Nandun po yung mga nakadisplay na nakikita po namin at doon po kami tinuro ng mga iba. At doon naman po talaga makikita yung mga pwedeng isukat. Habang nag-iikot kami dyan, siyempre panay ang tingin ko po sa mga pwede kong bilhin. At ayun, na may mga daanan kami tempered glass, tapos may bilihan ng mga tawag dito, uh, cellphone, gadget, uh, marami po dito. Paikot-ikot lang po kami. Tapos ayan, may mga Bluetooth speaker, uh, parang si parang Lolong Talong. Hindi naman po mahirap ikutin ito one six eight at parami-rami na po ngayon ng mga mamimili kasi oh, magdi-December at uh, magtataas po ng mga presyo ngayon. At dumaan ho uli kami sa bilihan ng mga chocolate at hindi po ako naengganyo dyan kasi nung last na bili namin dyan ay medyo hindi kursonada namin yung lasa, pero di kalidad naman po yung pangalan ng nakalagay sa balat. At dyan po, pwede ho kayong makabili dyan ng mura, uh, depende na lang po sa inyo, mga paso-pasalubong. Basta dito lang po, umikot-ikot lang po kami dyan uh, hanggang sa pumanik ko kami sa fifth floor. Doon po namin nakita yung mga kailangan namin bilhin na gagamitin sa event. At ayan, napakataas po niya, nasa sixth floor na papanik na po kami dyan. Ikot-ikot lang po ako dyan habang namimili sila. Ako, panang may hinahanap ako na hindi ko naman po makita. At ayan po, nakita nyo po yan. Uh, naisip ko po nung dating ako'y pumanik sa altar. Joke lang po. At dyan po, naghanap kami ng uh, gown. Gown na pero hindi pang kasal. Meron lang po paggagamitan. Tapos uh, pumasok po ako dyan sa isang tahian. Nandiyan naman po sa fifth floor, sixth floor, yung ano na yan, kung kayo pupunta dito sa mall na to. Para hindi na ho kayo mahirapan. At uh, sinabi ko naman po sa inyo, fifth or sixth floor, dyan nyo po makikita yung mga yan, mga gown-gown na yan sa mga gustong pumunta po rito, sa mga bibili po na may pangangailangan ng gown. Dito po pwede ho kayo magpatahi. Para po itong Ilaya, kaya lang medyo mas mahal lang po dito ng konti, pero parehas naman po sila ng tahi. Doon po sa may papuntang Ilaya, Tabora, marami rin po doon. Eh, tinamad na lang po kaming lumabas at mainit. Dito na lang po kami naghanap ng kailangan namin. Ah, kailangan pala nila. Ako hindi naman po, hindi naman po kailangan magbarong. At ay audience lang. At dyan nagtanong-tanong na po yung kapatid ko, uh, sinundan kong ate na uh, mekos-mekos lang dyan. At hindi ho kami nakapangita dyan hanggang sa nagpatahi na lang po siya. At dyan, uh, nakita nyo naman po yan, yung nakapula na yan. Si Ella po yan. Uh, shoutout nga pala kay Margaret, ayan si Ate Belo, si F L M, uh, First Lady Marcos. At dyan, dire-diretso lang po tayo dyan, ikot-ikot lang po hanggang sa nakita po namin yung pagbibilihan. May mga sukat naman po dyan, kaya lang po syempre may mga sukat din po kayong dapat na sundin at pumasok kami dyan sa maga, mga eleganteng ano yan na pangkasal na yan. At napakaganda naman po yan na uh, pag gusto nyo pumunta dyan at magpapatahi, ang dami po mga naka-display dyan. At napakaganda at napaka-elegante yan. Ha? At yun nga lang po, pagsukat namin dyan ay hindi kasya dun po dun sa magsusuot. Kaya lumipat po kami ng iba. Marami po kami di, marami po kayo dito. Pe, marami po kayo dito ang pagpipilian talaga. Depende, depende na lang po sa sipag nyo. At after po namin dyan makita yung mga yan at lumipat kami sa ibang uh, tindahan. At doon nakahanap na po ng size niya. At dyan po, uh, nag-ikot lang po ako habang naghahanap po sila dyan ng ang tawag dito, uh, kailangan nila. At after po namin silang iwan dyan, na bumaba po kami sa sasakyan, yung mga bit-bit-bit-bitin namin, dinala ko po sa sasakyan para hindi po mabigat, para pag naggala po uli. At sigurado naman po na pag nandito ay may pupuntahan pa ho kami dito, sigurado kasi nandito lang din naman. Pero hindi na ho kami pumunta sa Metabora, sa may D B Mall. At dito na lang po kami sa isang building na to. At dito naman, basta sisipagan mo lang umikot. At dyan, na-miss ko po magpa-masahe, kaya inikutan ko po yan. At dito po, dyan po nagpatay si Ate Monet. Ah, kailangan niya raw sa event. Tapos ah, si Ate Belo dun po sa kabila. Dan, ah, pagkatapos po namin dyan, ah, umikot-ikot na po kami at ah, kapamilya na po. Ah, pumunta po kami dun sa, ano, sa favorite naming tusok-tusok, mga ka-J T. Ikot-ikot na lang po kami dyan, gala-gala na lang po kami dyan. At ah, meron na po kasi kaming nabili. At ah, palipas oras na lang, pagkatapos po niyan, bumaba po kami dun sa kabilang building, dumiretso po kami dun sa favorite naming kinakainan na tusok-tusok. Doon lang po kami nag-standby sa may harapan at ito po dito sa gitna na to. Um, yan po yung pinakagitna ng, ano, ng one six eight. Yan, in-exitan po namin yan, tatawid po kami dun sa kabilang building at dito po kami nag-exit at tumambay. Hindi ko po sila inantay. Pero meron din pong daan doon sa may una at dito lang po siyempre sa may gitna para medyo maluwag-luwag. At pagkatapos ko po makita sila dyan, dumiretso na po kami dito. At ayan, sobrang busy na po, no? Nakita nyo po, napakarami po ng tao na dito sa mall na to. At dire-diretso lang po kami. Tapos umexit po kami dyan, diretso na yan, na banggaan na lang po dyan kasi sobrang dami na po ng tao. Yun na lang po ang kailangan nyo dyan. Marami po ako nasagi dyan at wala naman pong nagrereklamo kasi siksikan naman po talaga, sobrang dami na ng tao. Habang bumibili po sila dyan, dumiretso po ako dun sa may tusok-tusok na kainan na paglampas nyo po dyan talaga sa diretsyon to, marami po kayo mabibili dyan. Nandyan po yung lahat yung t-shirt, accessories, uh, brief, uh, short, tapos medyas, mga kailangan sa bahay, bumbilya, lahat po nandito na to sa building na to, payong-payong, uh, kabilang building po to ng one six eight. Dumiretso lang po tayo dyan, meron pong bilihan ng pabango dyan, tapos marami pong Makikita po kayo dyan, basta linawan nyo lang po yung mata nyo. At dito, kailangan nyo lang pong hanapin kung saan nakalagay at kung saan naka-display yung mga kailangan nyong bilhin. At pag pupunta kayo dito, kailangan nyo po, may listahan na kayo dyan. Bumili po si ate dyan na may kailangan po siya dyan, tapos hindi po sila nagkasundo sa presyo. Hang, kaya kami dumiretso na lang po doon sa may tusok-tusok. At doon sa tusok-tusok, favorite po namin yon. Napakasarap po ng pati sauce, pati uh, ang tawag dito, yung suka niya. Kaya ayan, magpakita ulit tayo dyan na syempre excited na po tayo dyan dahil bibili na po ng tusok-tusok. Dito naman po sa mall na to, hindi naman po kayo maliligaw, hanggang sixth floor lang to. Tapos sa uh, building A, parang building B, parang ganun lang po, eh, pero hindi po ganun kalaki. Kaya makikita nyo po yung ano, basta masipag lang po kayo, uh, makikita nyo po yung gusto nyong bilhin dito. Dito po ay puro in-check. Minsan mayroong mga ibang uh, nagbebenta, nagtitinda, pero kalimitan po sa may-ari ay in-check. Doon po yung mga nakikita namin. Kalimitan nga po namin nakikita rito na may ari ng mga tinda-tindahan ay mga in-check, kalimitan po. Tapos meron din naman po mga Muslim na nakikita namin. Tapos paglampas po namin dyan, ayan na po yung kakainan namin. Sa exit lang po tayo dadaan kasi may entrance po yan, sisitahin kayo ng guard. Pagkalabas na pagkalabas nyo po dito sa building na to, ayan na po yung bibilihan nyo, yung tusok-tusok at yung kastanyas. Ayan po yung tusok-tusok. Siyempre hindi maaaring hindi tayo bibili niyan, napakasarap po niyan. Kaya dinudumog po ng tao yan dyan pagkatapos nyo pong mamili. Mura na at masarap pa, twenty pesos, uh, pitong piraso, tapos depende po sa gusto nyong kainin. At marami dito po nagbebenta ng mga bagbag, uh, kakalibitin kayo, syempre naghahanap buhay yung mga bata dyan, tsaka yung mga matatanda. At dito po uh, sa kabila kami bumili, gawa ni Ate Monet. Favorite niya yung kastanyas na yan, kaya bumili uli. Pero napakamahal po ng kilo ng kastanyas. Dito po sa bilihan ng kastanyas na to, lagi pong bago. Kaya pag kinain nyo po, malutong po, hindi yung makunat. Kaya pwede nyo pong pilasin sa daliri. At pagkatapos po natin bumili ng kastanyas, binitbit ko na po. Tapos lumipat po ako doon sa kabila para tumusok-tusok na po. At eh, makikita nyo naman po yung tutusukin ko. Unang-una, yung sari-saring uh, sari-sari na ang tawag dito, uh, squid ball, kikiam, tapos uh, marami naman po mga pagpipilian. Mayroong hotdog, mayroong ang tawag dito, kwek-kwek. Tapos ayan po yung pinili ko, yung, yung pitong piraso na yan, uh, pitong pirasong twenty pesos na po yan. Tapos uh, ikaw na bahala maglagay ng uh, ang tawag dito, ng sauce. At syempre, depende rin po yan. Pwede po kayong tumakas, pero mas maganda, wag po kayong tumakas kasi nakakahiya rin naman po dun sa mga nagtitinda. Anis na lang po tayo. Tapos nilagyan ko po ng sauce yan. At uh, inuna ko po muna lagyan ng sauce ang kay Ate Monet. Tapos sabi niya, matamis at maanghang. Ako naman, pagkatapos niya, uh, nilagyan ko ng suka tsaka ng matamis at maanghang. Napakasarap po niyan. Pinipilahan po yan ng sauce, yung mga paninda nila. Depende po kung ikaw ay gusto mo magpainit o hindi. Pwede mo naman po hindi iinit, pero makalimitan, sasabihin sa'yo ng magtindero, uh, init mo muna. Tapos uh, kailangan alam mo yung ininit mo, baka madampot po ng iba.
At pagkatapos ko lagyan ng sauce kay Ate Monet, ako naman nilagyan ko pati ng suka para masarap higupin. At uh, kasi masarap pong combination, sarsa, tapos uh, suka. Tapos iinumin nyo po yung ano, yung suka niya. At after po nun, dumiretso po kami dito sa may Ongpin. Dito po sa may bilihan po ng hopya sa Ingbitin. Pagkatapos po niyan, syempre, naghanap po ako ng parking. Tapos pagkatapos po niyan, ang laki po ng tiyan ko, ang dami ko po nakain. Lumabas po ako dyan, sumunod po ako sa Ingbitin. Nagpabilang po ako ng, nagpabili lang po ako ng favorite ko. At yun, binili naman po ako ni Ate Monet. At after po namin dyan sa Ingbitin, na uh, pumasok po ako at tinignan ko po yung mga binili sa akin ni Ate. At yun naman po, okay naman po, binalik ko yung mga kinuha ko. Pagka-parking ko po dyan, sumunod po ako sa may Ingbitin. At ayun po yung Ingbitin sa may pagkaliko mo lang, pwe, pagkaliko nyo lang po ng Ongpin, papasok po kayo dyan sa may malaking yan. At napakaganda at napakalaki po niyang bilihan na yan ng, ng hopya niya. Marami naman po mabibili dyan, hindi lang naman po hopya. Madami po sila naka-display dyan na paninda, tapos marami rin po kayo mapapagpilian. May mga kikya, may mga milk, milk tea, depende po sa gusto nyo. Pero kalimitan po, hopya. Hopya po yung pinaka number one nila dyan. Meron po silang kalaban din isang hopyaan dyan nagsisimula sa letter B. B din, pero alam ko pagkaka, uh, ano ko, kakilala rin po nila yon. Pero dito lang po sa may kabila yon. Ayan po yung cashier, tapos marami po kayong pagpipilian dyan, depende na lang po sa gusto nyo. Marami naman po silang ibang display dyan na pwede nyong kainin, pwede nyong bilihin. Pero ang gusto ko po rito ay hopya, tapos tsaka yung siopaw po. At ayun, nakita ko si Ate Mot, meron na raw po, binalik ko po yung kinuha ko. At inikot ko lang po, akala ko may magugustuhan po ako. Eh, puro naman po pipirito, kaya po binalik ko na lang po yung iba dyan. At hindi na po ako kumuha, bumalik na po ako sa sasakyan, iniwan ko na po sila kasi ang haba ng pila. Tapos pagkatapos po niyan, dumiretso na po kami papuntang Ongpin. Doon na po ako dumaan sa may papunta sa Santa Cruz, Manila. Ayun nga, iniwan ko na po sila dyan. Bumalik na po ako sa sasakyan. Inantay ko na lang po sila sa sasakyan. Tapos pagkatapos po nilang bumili dyan at may medyo napahaba ng pila kasi ang daming nabili. Diyan meron pa po sila mga frozen good na bibilihin dyan. Pwede po kayong bumili dyan. Tapos uh, bumalik na po ako sa sasakyan at after po namin makapamili doon, ito po, dumaan kami sa may Ongpin, papunta po Santa Cruz, Manila. Dito lang po ako dumaan sa may Piate. Diretso po sa may papuntang ilalim ng Lawton. At doon po kami dumaan sa may pailalim din po sa may tulay na, na nagbabaha doon sa may papuntang T M Kalaw. Ito po, pinagbigyan ko lang po yung truck dyan kasi meron po na overtake sa kanya at galing po yan sa may kabilang linya. Kaya po ito, pinagbigyan ko lang po sila. Uh, dire-diretso lang po dyan. Uh, magiging mahinahon lang po tayo sa kalsada. Huwag na po tayo maging mainitin na ulo. Kung kapirasong bagay, eh, pagbigyan na po natin para hindi na po tayo maabala at hindi po mapaaway sa kalsada. Ayun lang po ay mapapayo ko. Hindi po ako sigurado kung, kung hanggang saan ang pasensya ng ating mga nakakasalubong. At ayan po, pauwi na po kami at kinulang ko lang po ng video. Papunta pong Ongpin to, bilihan po to ng mga mga ginto-gintong kwintas. At dito po, dumaan kami doon sa may sugar cane juice. Tapos yung uh, vegetable Vegetable meat. Dumiretso lang po tayo dyan. Makikita nyo po dyan mamaya yung bilihan ng mga sugarcane juice na sikat sa TikTok, pati po yung vegetable food, uh, sikat din sa TikTok. Lalampasan po natin dyan. Ayan, yung nasa kaliwa po yan. Viral po yan sa TokTik at marami pong nabili dyan. Kasi napakasarap naman po talaga. Tapos pinipiga rin po talaga yung tubo. Tubo ang tawag dito sa amin yan, sa Calamba City. At ayan po, ang dami pong tao dyan. Dire-diretso lang po tayo dyan. Ayan po yung sinasabi kong corner na yan. Dyan sa corner na yan, bibili lang po kayo ng juice na tubo. Tapos yung vegetable uh, food na doon sa may restaurant na yon, doon din po sa may kanto na yon. Dumiretso lang po kami dito, tapos doon po kami dumaan sa may Santa Cruz, ano, uh, Manila, na may harap ng cathedral nila. At doon po ako lumusot sa may Lagusnilad, doon po ako umuwi. Sorry po, tao lang po, dumaan pa uwi. Pero ito, kailangan nyo pong tahakin po muna itong kahabaan ng eskinita na to. Palabas po ito sa may bilihan po ng mga tawag dito, uh, Kwintas, tapos yung arko na yan, dire-diretso lang po tayo dyan. Hindi naman po kayo maliligaw dyan kasi wala naman po ibang kalsada dyan. Wag lang ho kayo kakanan, wag lang ho kayong kakaliwa. Basta dumire-diretso lang po kayo dyan. Ang labas po nito ay harapan po ng Santa Cruz Cathedral. Santa Cruz Manila Cathedral sa may tapat po ng simbahan at yung building po niyan, dire-diretso lang po tayo dyan. At after po nun, uh, dito po sa may Piating Tulay, dito po kami dumaan, lilampasan po na namin yung Piati dyan. Tapos sa uh, pagkalampas po namin dyan sa may Lotto na yan, dumiretso na po kami pa Lagusnilad. Kaya mga J T, hindi na po tayo magtatagal sa video at medyo traffic, hanggang dito na lang po tayo. Pero dumaan po muna kami sa may Lagusnilad. Ito po yung Lagusnilad na sinasabi ko sa inyo, sa harapan po niyan. Ah, sa kanan po niyan ay Mapua, tapos Letran, ang kaliwa po niyan ay Manila City Hall. Ah, bababa lang po tayo sa may tulay na yan, Lagusnilad na yan, diyan po tayo dadaan. At mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next vlog. At yun nga po, ingat-ingat po sa lahat ng mga ka-driver natin. Ah, dito po, kailangan nasa may gitna lang po kayo. Baka masita po kayo pala ng mga enforcer. Ang pakanan po niyan ay papuntang T M Kalaw, papanik po ng uh, Luneta din. Ang kaliwa po niyan ay pa, pababaan ng mga sakayang pampasahero. Ang gitna po nito ay papuntang Lagusnilad, uh, kung tawagin, yung pong laging nagbabiral na nagbaba. At ayun po yung City Hall na yan, mga ka-J T. Bababa lang po kayo dito. Ang labas po nito ay tap na. Depende po sa lilikuan nyo kung Quirino or sa may T M Puyat. Basta lalampas po kayo dito ang N B I, tapos uh, P G H mga ka-J T. Hanggang dito na lang po tayo. Pauwi na po kami. See you on my next vlog mga ka-J T.